Good morning, kabayan. Alam mo ba ang kahulugan ng Pag-ibig sa salitang Pag-ibig Fund? Ang ibig sabihin nito ay pagtutulungan para sa kinabukasan. Ikaw, bangko, industriya at gobyerno. Ito ay ang pangunahing ahensya ng gobyerno na malaki ang papel sa pabahay. At isa, kabayan, sa benepisyo bilang isang miyembro ng Pag-ibig Fund ay yung magkaroon tayo ng home loan program o maka-avail tayo ng home loan program. Sa home loan program, maaari tayong tulungan para magkaroon ng sariling bahay, bumili ng sariling lupa, o bumili ng bahay at lupa. O maaaring gamitin ang home loan program sa pagpapatayo ng bahay sa sarili nating lupa. At maaari itong gamitin para sa refinancing ng isang utang sa ibang institusyon. So yun, kabayan, yun ang